Isang R F I D na lang ang maaring gamitin kapag dadaan sa labing dalawang tollway sa bansa. Ipatutupad ang sistemang ito sa Hulyo. May report si Benji Dorango live. Benji?
Dayan, T G I Friday ngayon, kaya inaasahan na mas marami ang gagamit ng uh, mga expressway pauwi ng kanilang mga probinsya tulad na lamang dito sa entrada ng uh, uh, Skyway sa Araneta Avenue. Palapit na palapit na ang uh, implementasyon ng tinatawag na One Account, One R F I D, kung saan isang R F I D na lamang ang uh, gagamitin kapag dadaan sa labing dalawang tollways sa bansa. Bahagi ito ng interoperability One R F I D ng Toll Regulatory Board na nakatakdang i-implement sa darating na Hulyo. Matatandaan nung nakaraang Enero lamang naging matagumpay ang T R B sa isinagawa nitong kaparehong dry run sa N L E X, S L E X, Skyway, M C X at Calax para alamin kung magpa-function ang isang R F I D kung dadaan sa magkakaibang toll plazas. Sabi ng T R B, kapag naipatupad na sa target nitong Hulyo o buwan ng Hulyo, mamimili na lamang ang mga motorista kung AutoSweep o Easy Trip R F I D ang kanilang gagamitin. Samantala, Dayan, nakatakda namang gawing uh, fully um, cashless na ang mga toll plazas. Ibig sabihin, tatanggalin na yung cash lane sa mga toll plaza sa dalawang kumpanya ng San Miguel at ng Metro Pacific Tollways Corporation. Dayan.
May convenient yan na para sa ating mga motorista. Maraming salamat sa iyo, Benji Dorango.